Kamusta ka na, Anthony? Ang bati ni Carlo sa lalaking nasa kanyang harapan. Tito Carlo? Ikaw ba yan? Gulat na tugon nito at mabilis iniwanan ang kanyang nililinis na motor. Mabilis itong lumapit sa kanya at mahigpit siyang niyakap. Bakit ngayon ka lang dumalaw? Ang tagal mong hindi nagparamdam ah. Ang tanong nito nang bumitiw ito sa kanya mula sa pagkakayakap. Mahahalata sa tinig nito ang labis na kasiyahan at pananabik. Medyo busy ako sa Maynila eh. Kaya nang nagkaroon ako ng oras eh, dito ko naisipang magbakasyon. Paliwanag niya sa kanyang pamangkin. Si Carlo at si Anthony ay sabay lumaki, kung kaya't magkasundo sila sa lahat ng bagay. Si Anthony ay anak ng nakatatandang pinsan ni Carlo, kung kaya't naging pamangkin niya ito. Matagal-tagal na rin ang panahon na hindi nagkita ang dalawa, kung kaya't ganoon na lamang ang kasiyahan ni Anthony nang muli niyang makita ang kanyang tito. Niyaya siya nitong pumasok sa loob ng bahay para makapagpahinga. Sa loob ay inasikaso kaagad siya nito at pinaghanda ng makakain. Siya naman ay umupo sa sofa na gawa sa kahoy para makapagpahinga. 11 taon na ang nakalilipas mula nang umalis siya sa kanyang bayan kasama ng kanyang pamilya. Pinagkatiwala nila ang kanilang ari-arian sa pamilya ng pamangkin. Kamusta nga pala, Anthony? Balita ko nag-asawa ka na daw. Sambit niya habang nakaupo sa upuan. Oo, tito, hindi ko na pinakawalan si Jessica eh. Baka kasi maagaw pa ng iba. Eh ikaw, nag-asawa ka na rin ba sa Maynila? Tugon ng kanyang pamangkin na may halong pagbibiro, kasunod ng pabalik na tanong nito. Wala pa, sagot niya. Alam mo namang hindi uso sa akin ang ganyan eh. Pahabol pa niya. Marami siyang naging kasintahan, pero kahit isa ay wala siyang sineryoso. Parang hindi uso sa kanya ang salitang pag-ibig. Dahil sa pagod ay saglit siyang napahiga sa upuang gawa sa kahoy. Unti-unti niyang ipinikit ang kanyang mga mata. Rumihistro sa kanyang diwa ang isang pangyayari sa nakaraan. Kuya Carl, halika na. Pagpupumilit sa kanya ng batang si Jessica habang hinahatak ang isa niyang braso. Pinangakuan niya kasi itong ililibre ng sorbetes ng araw na yon. Mamaya na lang, Jessica, may bisita kasi ko eh. Wika niya. Sino ba yan? Tanong ng batang si Jessica. Si Kati, kasintahan ko. Sa sinabi niya ay sumimangot ang batang si Jessica. Binigyan siya nito ng masamang tingin sabay talikod at umalis. Mula noon ay hindi na siya nito nilapitan.
Pagmulat ng mata niya ay isang magandang babae ang bumungad sa kanyang paningin. Sa tansya niya ay nasa 19 na taon ito. Nakatitig ito sa kanya. Ilang segundo rin silang nagtitigan. May kakaiba siyang nararamdaman habang nakatitig siya sa mga mata ng babae. Ngayon lang siya nakaranas ng ganoong uri ng pakiramdam at hindi niya yon maipaliwanag. Mabilis siyang bumangon sa upuang kahoy kung saan siya iniwanan ni Anthony. Nakatulog pala ako. Hindi ko namalayan. Wika niya pagkatapos bumangon. Kamusta, Jessica? Pahabol niya. Pilit na ngiti lang ang isinagot ng babae. Tinalikuran siya nito at mabilis na pumasok sa loob ng silid. Kinaumagahan ay maaga siyang nagising. May usapan kasi sila ni Anthony na papasyalan nila ang dati nilang mga kaibigan. Paglabas niya ng silid ay nasa mesa na si Anthony at ang asawa nitong si Jessica. Nilapitan niya ang mga ito at sinamahan sa mesa. Kamusta ang tulog mo, Tito Carlo? Siguro ay namiss mo ang dati mong silid, no? Bungad na tanong sa kanya ng pamangkin. Ayos naman. Mabilis niyang sagot sabay kuha ng kanin at ulam at inilagay sa kanyang plato. Alam mo bang palaging nililinis ni Jessica ang kwarto mo, Tito? Baka raw kasi bigla kang bumalik. Maganda raw na laging maayos at komportable yun para kapag bumalik ka ay makapagpahinga ka ng maayos. Pagbibida ng kanyang pamangkin sa ginawa ng asawa. Napatingin siya kay Jessica dahil sa sinabi ng pamangkin. At nahuli niya itong nakatitig sa kanya. Binawi ng babae ang pagkakatitig nito sa kanya at tumayo. Magtitimpla lang ako ng kape. Wika nito pagkatayo, sabay dumiretso sa kusina. Sa muling pagbalik nito sa hapag ay may dala na itong isang tasa ng kape at tinapay na nakalagay sa plato. Nilapag nito ang plato ng tinapay sa gitna ng mesa at ang kape ay inilagay niya sa harapan niya. Nagpasalamat naman siya kay Jessica sabay mabilis na higop ng mainit na kapeng ikinaloob nito. Ito ang pagkakaiba nila ng kanyang pamangkin dahil hindi yun umiinom ng kape. Tumayo ang kanyang pamangkin mula sa pagkakaupo at nagpaalam na ihahanda ang motor na kanilang gagamitin sa lakad nila para makipagkita sa mga dating kaibigan. Naiwan sila ni Jessica sa hapag, tahimik at hindi nagkikibuan. Pero nang mga lahati na ang kapeng kanyang iniinom ay tumayo na rin siya para sumunod sa pamangkin. Bago siya lumabas ay inilagay muna niya sa harapan ni Jessica ang natirang kape sa tasa. Oh, heto ng kape mo, malamig na yan. Binigyan niya ito ng matamis na ngiti bago nagmamadaling lumabas ng bahay para sumunod sa pamangkin. Naiwang mag-isa sa loob ng bahay si Jessica. Hindi nito mapigilan ang mapangiti kasabay ng pag-inom niya ng natirang kape ni Carlo. Kasabay ng pag-inom niya ng natirang kape ni Carlo ay ang paggunita niya sa mga alaala noong bata pa siya.
Lagi niyang pinupuntahan si Carlo sa bahay nito para ipagtimpla ng kape. Hindi talaga nainom ng kape noon ang binata. Pero mula nang matikman nito ang timpla niyang kape ay nahilig na siya dito. Hindi yun umiinom ng kape kung hindi siya ang nagtitimpla. Lagi pa siya nitong hinahatian sa isang tasang kape. Ang gusto ng binata ay mainit at kapag malamig na ay siya naman ang uubos. Isa iyon sa mga alaalang hindi niya malilimutan mula sa kanyang Kuya Carl, na hanggang sa ngayon ay kumikiliti pa rin sa kanyang puso. Ang Kuya Carl niya ay sobrang espesyal sa kanya. Hindi ito nawala sa kanyang isip, kahit panilisan nito ang kanilang bayan. Sa murang edad niya ay nakaramdam siya ng sobrang sakit nang umalis si Carlo papuntang Maynila. Halos maubos ang luha niya nang pinuntahan niya ito sa bahay at hindi na nadatnan. Gabi na nang makauwi si Carlo at ang kanyang pamangkin na si Anthony. Pinagbuksan sila ng pinto ni Jessica na kanina pa naghihintay. Nakainom silang pareho pero si Anthony ay sobra ang kalasingan. Hindi naman kasi talaga yon palainom. Hindi katulad niya na nasanay nang uminom ng iba't ibang uri ng alak sa Maynila. Pasensya na, Jessica. Hindi ko alam na mahina pa rin pala sa alak tong asawa mo eh. Sambit niya habang akay-akay ang lasing na lasing na pamangkin. Ayos lang, Kuya Carl. Paminsan-minsan lang naman eh. Tugon sa kanya ng babae habang nakangiti. Inalalayan niya ang pinsan hanggang sa silid ng mga ito. Kasunod si Jessica. Dahan-dahan niyang inihiga ng maayos ang kanyang pinsan sa higaan. Nang maiayos na niya ito ay mabilis na niya itong tinalikuran. Ngunit hindi niya namalayan na nasa likuran niya si Jessica. Ngayon ay magkaharap sila. Masyadong dikit sa isa't isa. Parehong lumakas ang tibok ng kanilang mga dibdib at parehong hindi alam ang gagawin habang nakatitig sa isa't isa. Parehong walang gustong umiwas. Katahimikan ang saglit na namagitan. Gusto mo ng kape, kuya? Sandali lang at ipagtitimpla kita. Sa wakas ay nakahugot din ang sasabihin ng asawa ng kanyang pinsan. Nakahinga siya ng maluwag nang basagin ni Jessica ang katahimikan kanina'y tila hindi na matapos-tapos. Hindi niya alam kung ano ang kanyang gagawin at kung ano ang kanyang sasabihin habang kaharap niya ito kani-kanina lang. Naunang lumabas ng silid si Jessica. Ilang sandali lang ay sumunod na rin siya. Dumiretso sa sala at umupo sa upuang kahoy na naroon. Si Jessica naman ay sa kusina upang ipagtimpla siya ng kape. Habang nakaupo siya at naghihintay ay tinatanong niya ang kanyang sarili kung bakit may kakaiba siyang nararamdaman sa tuwing nakakaharap niya si Jessica. Hindi pa niya yon nararamdaman sa buong buhay niya.
Napakaganda na ngayon ni Jessica. Maputi at makinis ang balat nito. Mapula at manipis ang mga labi. At may magandang hubog ng katawan. Malayong malayo sa batang Jessica na palaging nakabuntot at nangungulit sa kanya noon. Oh, ba't nakatulala ka dyan, kuya? Tanong ni Jessica. Medyo nagulat pa si Carlo sa boses na kanyang narinig. Hindi niya namalayan na nakatayo na sa kanyang harapan ang babaeng gumugulo sa kanyang isip. Inilapag ni Jessica sa maliit na mesa na nasa harapan niya ang tasa ng kapeng hawak at kaagad na tumabi sa kanya. Agad niya namang hinigop ang kape. Kinakabahan na naman siya dahil katabi na naman niya ang babaeng gumugulo sa kanyang isip. Kuya Carl, bakit parang kinakabahan ka? Pagtatakang tanong sa kanya ni Jessica. Ngiti lang ang isinagot niya kasabay ng paglingon niya rito. Napadako ang kanyang tingin sa mga labi nito. Iba na naman ang tumatakbo sa isip niya. Parang ang sarap halikan ng labi ni Jessica. Inilipat niya ang tingin sa mga mata nito. Nakatitig din ito sa kanya. Nginitian siya nito. Lalong lumakas ang pagtibok ng kanyang dibdib. Pakiramdam niya ay nababasa ni Jessica ang laman ng kanyang isip. Nagagandahan ka ba sa akin, Kuya Carl? Ang lagkit ng titig mo sa akin eh. Napakaganda mo, Jessica. Diretsong sagot niya. Hindi na niya napigilan ang sarili sa kung ano ang mga gusto niyang sabihin. Inilapit niya ang kanyang labi sa mga labi ni Jessica. Halatang naghihintay lang yon sa nais gawin ni Carlo. At tuluyan na ngang nagdampi ang kanilang mga labi. Mariin yun, matagal, at punong-puno ng pananabik. Marami na siyang nahalikang babae pero ngayon lang siya nakaramdam ng labis na kasiyahan. Kakaiba si Jessica sa lahat ng kanyang nahalikan. Hindi niya maipaliwanag pero parang ayaw niya nang matapos ang halik na yon. Si Jessica ay ganun din ang naramdaman. Sobrang kaligayahan ang lumalasing sa kanyang buong pagkatao sa mga oras na yon. Ang dahilan ay dahil hinahalikan siya ng lalaking matagal na niyang itinatangi. Pero kailangan niyang makawala sa ligayang kanyang nararamdaman sa mga oras na yon dahil isa yung pagkakamali at hindi dapat mangyari. Nagkakasala siya kay Anthony na kanyang asawa, ang lalaking sinamahan siya sa oras ng kanyang kalungkutan. Marahan niyang itinulak si Carlo upang maghiwalay ang kanilang mga labi. Kuya Carl, tama na. Biglang sambit ni Jessica. Maghahalong pagsisisi at panghihinayang ang nararamdaman nito. Pasensya na, Jessica. Nawala ako sa sarili.
Nakukonsensyang wika ni Carlo. Hindi na sumagot pa sa kanya si Jessica. Tumayo ito para pumasok sa silid ng mga ito. Pero bago nito buksan ang pintuan ng kwarto at pumasok ay humarap muna ito sa kanya at matapang na tumitig. Galit ako sa iyo, Carlo. Ang tagal kitang hinintay. Bakit ngayon ka lang bumalik? Yun lang ang naisambit nito. Tuluyan nang tumalikod at pumasok sa silid. Naiwang mag-isa si Carlo na magulo ang isip. Hindi siya dapat nagpatalo sa kanyang nararamdaman. Mabait ang pinsan niyang si Anthony. Hindi niya ito gustong traidorin pero nahihirapan siyang pigilan kung ano man ang nararamdaman niya para kay Jessica na asawa na nito ngayon. Isa lang ang solusyon sa problema na kanyang kinakaharap. Napagdesisyonan niya na bumalik na lang sa Maynila kinabukasan. Sa ganoong paraan ay hindi siya magkakasala kay Anthony at maiiwasan niya si Jessica. Tanghali na nang magising siya. Paglabas niya ng kanyang silid ay wala siyang nadatnang tao. Sumilip siya sa bintana at doon niya nakita si Anthony at Jessica na para bang nagtatalo sa labas ng bahay. Maya-maya pa ay iniwan ni Jessica si Anthony. Pumasok ito sa loob ng bahay. Pagbukas ng pinto ni Jessica ay napatingin ito sa kanya. Nilingon niya rin ito at muli ay nagkabanggaan na naman ang kanilang mga tingin. Mabilis na nag-iwas ng tingin si Jessica at tuluyang pumasok sa silid nito. Siya naman ay lumabas ng bahay para puntahan si Carlo at magpaalam na din na babalik na siya sa Maynila. Nang makalapit na siya kay Anthony ay agad siyang napansin nito. Tito Carlo, ikaw na muna ang bahala sa bahay ah. 2 araw kasi akong mawawala. May trabaho kasi akong pupuntahan ngayon eh. Medyo malayo-layo kaya doon na muna ako. Total naman ay nandyan ka, may kasama si Jessica sa bahay. Pagpapaliwanag ng kanyang pamangkin at buong pagtitiwalang paghahabilin nito. Hindi na nakapagsalita si Carlo. Nagmamadaling sumakay si Anthony sa kanyang motorsiklo at agad umalis. Hindi na rin siya nakapagpaalam pa. Pero kailangan niyang ituloy ang kanyang desisyon. Aalis siya ngayong araw. Babalik sa Maynila. Pabalik na sana siya sa loob ng bahay nang mapadako ang tingin niya sa isang punong mangga. Naaalala niya ang punong yon. Sa ilalim noon siya madalas tumambay noon pag wala siyang magawa, kasama ang batang si Jessica. Minsan ay nahuli niya itong may inuukit sa malaking katawan ng puno. Nang silipin niya kung ano yun ay nakaukit ang pangalang Carlo at Jessica sa loob ng isang puso. Nang tanungin niya ito kung bakit niya ito inuukit ay sumagot ang batang Jessica. Gusto ko kasi na ikaw ang maging kasintahan ko kapag malaki na ako. Inosenteng inosente pa ang pagkakasagot nito.
Eh baka paglaki mo may asawa na ako. Tutol niya dahil 10 taon ang agwat ng edad niya rito. Basta huwag kang mag-aasawa hanggat hindi pa ako lumalaki. Pangako mo yan, Kuya Carl, ah. Nginitian niya lang ang batang Jessica noon at ginulo ang buhok nito. Hindi niya malilimutan ang araw na yon. Hindi niya akalain na seryoso pala si Jessica sa mga sinabi nito. Kahit na ito'y nasa murang edad pa lang. Matagal na nagkulong sa kanyang silid si Jessica. Ayaw niyang makaharap si Carlo. Pakiramdam niya kasi ay hindi niya makakayanang pigilan ang kanyang nararamdaman para dito. Lalo pa at silang dalawa na lamang ang naiwan sa bahay. Sinubukan niyang pigilang umalis ang kanyang asawang si Anthony. O kaya naman ay isama siya nito kung saan ito magpupunta para makaiwas kay Carlo. Subalit tumutol ito. Napagpasyahan na ni Carlo na katukin sa silid si Jessica. Kung ipagpapaliban niya kasi ang pag-alis ay baka kung saan pa mapunta ang mga ginawa nila nung nakaraang gabi. Nagbukas ng pinto si Jessica. Muli ay kaharap niya na naman ito. Gusto ko lang magpaalam, Jessica. Ikaw na rin sana ang bahalang magsabi kay Anthony. Babalik na ako sa Maynila. Ang wika niya sabay talikod para tunguhin ang pinto palabas ng bahay. Pero bago pa man niya mabuksan ang pinto ay nagsalita na si Jessica. Aalis ka na naman. Ang wika nito. May halong pagdaramdam sa tinig. Humarap siya kay Jessica. Nakita niya itong umiiyak at biglang tumakbo papunta sa kanya at yumakap. Patuloy pa rin ang pag-iyak nito. Huwag kang umalis, Carlo. Huwag mo akong iwan ulit. <laughs> Mahal kita. Ang nasabi nito habang patuloy ang pag-iyak. Hindi tama ang sinasabi mo, Jessica. Mali yan eh. Ang tugon niya rito. Handa akong magkamali para sa'yo. Hindi mo ba ako kayang mahalin? May diin na sa wika ni Jessica nang bumitiw ito sa kanya mula sa pagkakayakap. Hindi na napigilan ni Carlo ang kanyang nararamdaman sa mga sinabing yun ni Jessica. Hinawakan niya ang magkabilang pisngi nito. Pinunasan ng luha. Binigyan niya ito ng isang mariin na halik. Matagal. Nag-aalab. Gumanti naman si Jessica. Mapusok at nananabik. Pareho na silang nakalimot at nagsimulang gumawa ng kasalanan. Gumapang na rin ang kanilang mga kamay sa kalikasan ng isa't isa. Tila manlalakbay na pilit inaalam kung ano ang mga nasa bawat sulok ng kanilang tinatangi. Nagpatuloy ang kanilang ginagawa hanggang unti-unti silang makarating sa silid niya.
Doon ay pinuno nila ng pag-ibig ang apat na sulok ng kwartong yun. E ano kung pareho silang nagpapakalunod sa isang kasalanang hindi dapat gawin? Ang mahalaga ay mailabas nila ang mga damdaming matagal nilang ikinubli sa isa't isa. Nagpatuloy ang nakaw na sandaling yon hanggang pareho nilang maabot ang dulo. Pareho silang bumagsak, nagyakap, habang dama ang kapayapaan sa kabila ng kamaliang kanilang ginustong gawin. Pagmulat ng mga mata ni Jessica ay umaga na. Wala na sa tabi niya si Carlo. Mabilis siyang tumayo at nagbihis. Lumabas ito ng silid. Nagbabaka sakaling doon niya matagpuan ang kanyang hinahanap. Ngunit isang liham lang ang kanyang natagpuan na nakapatong sa maliit na mesang nasa harapan ng upuang kahoy. Kinuha niya yon at binasa. Jessica, patawarin mo ko. Kailangan ko talagang umalis. Hindi ko kayang patuloy nating pagtaksilan si Anthony. Sobrang ligaya ko dahil sa nalaman kong mahal mo ko. Dahil mahal din kita. Ikaw lang ang babaeng minahal ko ng ganito. Wala nang iba. Pero ikaw din ang babaeng hindi ko pwedeng mahalin. Umaasa pa rin ako na balang araw na magkukross ulit ang ating mga landas. Sa isang lugar na pwede na ang mga hindi pwede. Malungkot na naupo si Jessica sa upuang kahoy. Pero kahit papaano ay maligaya na rin siya dahil nalaman niyang mahal din siya ng taong matagal niya nang minamahal.